So alright mga idol ah. This is final hit para sa tuang local enduro. Ang atong managan dia mga idol, nada si Eloy Digoma, si Nogoy, Rosaldo, Ayan Lood. O guban pang mga idol nga wala na to naili. So here we go, final hit. Pa, uh, nata sa lungsod sa Pangantukan mga idol para sa ilang motocross competition. Right, fifteen seconds. Here we go. Wow. On the lead. Wow! Wow! Ah, grabe si Borno Kalimosong. Ay, si Rosaldo mga idol. Ay, ay, tumba. Eloy de Goma. Red Station. Nogoy. Alright. Tanggal ka din na mga idol. Grabe talaga si Eloy de Goma on the lead. Hala ka! Woo! Marunong talaga si Dision mga idol. Iba talaga si Dision mga idol. Wow, grabe! Woohoo! Grabe mga, mga idol. Nalamangan si Eloy de Goma. Grabe oh. Kene. Grabe, sobrang lakas ni Fritz Dision ngayon mga idol. And then followed by Eloy de Goma and Nogoy. And then the Iron Lord. Uy! Hapit na po si Eloy. Malapit na si Nogoy. Agay, na-insahira na po. Iba talaga ang galawan ni Fritz Dision mga idol. So, usa na sa first kasi ni Aliyah Yang mga idol, si ah uh, si ano eh. <laughs> Wala, grabe. Si Fritz Dision, grabe. Wow, grabe talaga ang galawan mga idol. Inside, outside. So, dire si Eloy makuha ka sa kara mga idol, kaya mag-outside siya. Tora, na inside na si Eloy. Alaka, malapit na si Nogoy. Grabe, bisan pag maulahi mga idol si Fritz Dision. Pero grabe talaga. Agay, nadaota na po si Nogoy. Na-misgear mga idol. Grabe talaga. So sila ang, ang atong mga power mga idol sa Enduro dire sa Pangantukan.
Hala ka, nakuha. Grabe talaga, oh. Marunong talaga mga idol. Oh. Inside mga idol. Iba talaga ang galawan gyapon ni Nogoy, oh. Wow, grabe talaga mga idol. Iba na talaga si Fritz Dision mga idol. So handle kay niya ang motor tungod kay iya ang unit mga idol. Grabe. Wow. Eloy, Digoma, ikaduha. Ala ka. Naa pod si Nogoy sa iyang likod mga idol. Ala ka, nagsamok-samok na pod si Nogoy. Bantay Eloy. Ala ka. So nakuha na ang teknik ni Eloy, na inside na siya. So power ang gid ang ilang motor. Hala ka, makuha kaya ni Nogoy si Eloy Digoma mga idol. Hala. Hala ka, pinipressure na ni Nogoy si Eloy Tora. Outside. Inside. So hindi pa nakuha. Hala ka, gipugnan ni Eloy ang inside ng ano na mga idol. Hala ka, inside yapon si Eloy. Kahit mo biya sa inside. Hala ka. Kuha kay Eloy. Goy! Hapit na Indo. Buti na lang. Woo! Grabe talaga. Bar to bar ang galawan mga idol, ang labanan. So checkered flag, panalo mga idol. Grabe, another champion mga idol. Ikaduha nga champion ni Fritz Dision. Second mga idol, Eloy Digoma and Nogoy. Woohoo! Then waiting for Iron Lord para sa ikaupat. So thank you so much mga idol sa pag-watch sa atong video karon nga kahaponon. Right.